Huli. Huh? Lumiko. Dumiretso. Inikutan lang si sir eh. You know, oh, sa iba nakatingin ah. Natangay tuloy yung fishing rod niya.
Run.
Tinapalan sa mukha eh. Mabuhay nga.
Init pa ni te? Te, dili pa init? Init? Init na te.
Ah, pinainitan. <laughs> Sinayawan eh.
Ma, massage yung pa ako. Sakit.
Pagod ako!
Pagod si nanay.
Ah, magpapamasahe pa. Kitang meron na nga lang pahinga, magpapamasahe pa. Nag-cellphone-cellphone na lang sa upo. Sabi pagod ako eh. Ano ng batang hari, ah, sabi ng pagod ang
Ari lang ang sakit.
Pagod daw talaga si nanay.
ang tao eh. Lagi na lang akong pinagod. Hindi na naaawa eh. Alam dami-dami kong gawa eh.
Hmm? Nawala yung pagod. Dalawa pa mamasahihin eh, no? Lilinis, lalaba. Daming gawain daw eh, no? Kaya ayaw na lang kasi maligo eh.
I'm so sorry.
Naiwan yung takong. Oo, oh, oh. Merong malapit dun eh. Doon pa talaga humakbang sa malayo eh.
Bayad po S M Bacoor dalawa estudyante.
Ah, bayad daw, bayad. <laughs> Natangay na ni ate. Iuwi mo na yan ate. Oy.
Ang lakas niya raw eh, no? Sira yung net eh.
So sorry.
Hindi nagulat. Isa pa raw, isa pa. Kailangan daw yung magugulat siya.
Huh? Ayaw, di ma.
Si kuya yung nagulat eh.
Bagid-bagid lang ba? Okay na man siguro. O sige, kung di ka gusto may pasod.
Bagid-bagid
Okay naman siguro, Nick.
Ibagid lang na ako.
Gimasking tape man ako ni pag-ayo.
Masking tape.
Julia na kay istorya?
Oh, wala, wala.
O sige, istorya ng mga masking tape.
Oh, wala. Gining.
Gihigtan di ay.
Kuan akong friend manggod. Nagpapalit siya masking tape.
Julia,
O sige, bagid lang ha.
ibagid lang na ako, Julia.
Pero di lang taman ha.
Bagid yun.
Dili ko mag...
Eh, sa una ko, ibagid lang ako di as kanal-kanal.
Kiss-kiss din pader. Kanal-kanal lagi. Nadulas. Sa mukha tumama eh. Kaya gagawin na ito. Pinasok sa damit. Tapos, kikilitiin lang pala.
Ayaw, di ma.
I like your accent. <laughs> It's so sexy.
I like your accent.
Yeah, I know. <laughs> Hand lotion.
Hand lotion.
Hair brush.
Hairbrush.
Lipstick. <laughs> Diba?
Kuhang-kuha eh, no?
My accent is so sexy. I know, right?
I know, right? Hmm? Tinapon eh. Naka. Biglang dumami yung payong eh. Hindi na alam ni ate ano gagawin eh. Sino ba yung kumuha dyan?
Inutusan bumili ng gasol eh, no? Nakipagchismisan eh. Hmm. <laughs> Gulat yung tatlo eh. Oh, dapa pa. Sobrang likot daw ni ate, kaya tinali eh. Oh. Para hindi raw makalayo.
Nakakabwisit yung boss ko. Umabsent na nga ako kasi meron akong sakit.
Aha.
May pinahanap ba namang tao sa akin? Eh may sakit na nga ako.
<laughs> Inutusan pa eh, no?
Sabi, get Wilson. Well, taga saan si Wilson?
Get Wilson.
Bakit ko hahanapin?
Mahirap hanapin yan si Wilson.
Hindi ko nga kilala yun eh. Kayo baka kilala nyo kung taga saan yun. I-comment nyo nga. Get Wilson. Saan ko naman siya pupuntahan? May sakit na nga eh. Ubo.
Natutulog yung tindera. Hmm? Ah, technique pala yun. Naisahan si kuya. Oh. Nadulas si ate. Masyadong excited siya eh. Ah, yan tuloy eh. Hmm, tumalon tuloy. <laughs> Ang konti lang tuloy yung nakuha niya.
Run. Run.